Isang panibagong linggo na naman ng programang maghahatid kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ako si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halina at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa Expert's Opinion. October last year, naglunsad ang Department of Health kasamang World Health Organization ng 2024 to 2028 Philippine Council for Mental Health Strategic Framework bilang gabay para sa epektibong pagpapatupad ng mental health programs ng bansa. Pero makakatapat nito ang marahil pinakamatinding hamon ng stigma. Dahilan kung bakit nananatiling mailap ang mga Pilipino na pag-usapan ang mental health. At bilang pahabol sa nakalipas na Suicide Prevention Month, silipin natin ngayong hapon ang estado ng usaping mental health sa bansa, mula sa crisis helplines hanggang sa pag-usbong ng artificial intelligence sa larangan ng psychology. At ngayong hapon, makakasama natin sa talakayan si Mr. Kurt Christian Arcangel, MPsy, RPsy, RPm, Owner and Chief Psychologist ng CogniCare Psychological Center. Welcome to the program, Dr. Kurt.
Hello, Arnold. Good afternoon.
Magandang hapon po. Maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa ating panayam sa hapon po na ito. Kumusta naman po kayo, Doc?
I'm doing good. How about you?
Okay na okay naman po. Lumalaban. <laughs> Lumalaban pa rin naman po. So, diretso na po tayo sa ating usapin po ngayon, Doc Kurt. So, self-harm was and remains to be a delicate topic among Filipinos, especially since there are still others who see mental health issues as something that is all in the mind or nasa isip lang. How do you deal with the fact na may sort of shame or negative connotation na ina-attach sa mental health?
Alam mo, totoo yan, Arnold, no? I know sa ating kultura, mahirap minsan tanggapin o pag-usapan ang mental health dahil may stigma pa rin. Most of the time, sinasabi ng iba na nasa isip lang yan, katulad na sinabi mo. Pero bilang psychologist, importante na ipaliwanag at i-educate ang mga tao na ang mental health ay kasing kahalaga din, no, ng physical health. Pinag-uusapan ko ito openly sa aking mga clients at sa publiko para matanggap natin na ang or matanggal natin yung mga misconceptions, no, na dinidikit sa mental health. Okay? And I believe education at awareness ay malaking tulong para unti-unting mawala yung shame o hiya or negative connotations sa ating mental health.
Tingin niyo po ba, Doc, saan po nanggagaling itong stigma when it comes to mental health dito sa Pilipinas? Saan po ba siya nagmumula?
Ano po bang source? Bakit ganito yung tingin nila sa mental health na nilalayuan, pinangingilagan? Where is it coming from?
Well, kung titingnan natin, no, ang history ng mental health sa Pilipinas, eh, lalo na ang psychology, napakabata pa ng profesyon na ito sa atin. That's why hindi pa naiintindihan ng marami sa mga Pilipino ang kahalagahan din ng mental health at ano ba talaga ang ibig sabihin ng mental health sa Pilipinas. That's why I just like what I've said, no, mahalaga na i-educate natin ang mga tao kung ano ibig sabihin ng mental health, hindi lamang na pag pinag-usapan ng mental health, napupunta agad tayo sa mga uri, no, ng disorders na, for example, depression, anxiety, stress, no? And dapat maintindihan natin bilang tao o Pilipino na ang mental health, hindi lang pinag-usapan yung sakit. Okay? Ang mental health, katulad ng sinabi ko kanina, kasi kahalaga siya ng physical health na dapat nating alagaan.
Upon exploring po yung Facebook page po ng CogniCare Psychological Center, nakikita ko po na very active din po kayo sa pagpapalaganap ng mga information when it comes to mental health. So, kayo po ba sa CogniCare and along with the Department of Health, meron po ba kayong mga initiatives na ginagawa para tugunan po yung problem po natin sa misconceptions when it comes to mental health?
Number one, no, we always post sa social media. Alam naman natin na social media is one of the tools, no, to educate or to give awareness sa mga tao. Pangalawa, as we also celebrate, no, or in recognition of the Suicide Prevention Month, we also give our community a free counseling and psychotherapy sessions since one of our core values is community engagement. So kailangan talaga na aside from doing the center, no, or running the center, we also engage to the community kasi ang number one goal talaga natin bilang mental health professional is to educate, give awareness sa mga tao.
Ngayon, Doc, balikan naman po natin yung usapang self-harm tulad ng inintroduce ko po kanina. As a psychologist and based na rin po sa inyong client interactions, what would you say is the common link among your patients? Ano po ba yung mga pangunahing reasons kung bakit po sila humihingi po ng tulong sa inyo?
Alam mo, Arnold, no, most of the time, client seeks help kasi nararamdaman nila na overwhelming yung emotions nila. No, whether it's anxiety, depression, or stress, kadalasan parang nawawala kasi yung control nila sa buhay nila or nahihirapan sila mag-cope up sa mga challenges na dumarating sa kanila. The common link na nakikita ko is usually, no, they feel stuck or hindi nila kayang harapin ang mga problema mag-isa. Kaya they reach out for professional help.
Sa tingin niyo po, Doc, bakit po ganun yung tingin nila? Bakit sa panahon natin ngayon, bakit ganun po yung tingin ng mga nagiging pasyente niyo na feeling nila stuck sila sa ganitong status? Dahil po ba ito, possibly po ba na naging factor po yung COVID-19 pandemic? Kasi ang tagal po nating nanatili sa loob ng ating mga bahay. So siguro nakatulong din po yun sa factors kasi personally, kahit ako rin po mismo, eh parang ganun din po yung feeling ko na parang feeling ko, may mangyayari pa ba sa buhay ko? Na ang tagal nating na-stuck dito sa loob ng bahay. Possible po ba yun na COVID-19 is also one of the factors?
Actually, totoo yan, no? COVID-19 was a factor kung bakit tumaas din ang number of mental health cases sa Pilipinas, not just in the Philippines but globally. Alright, kung titignan natin the numbers of consultations or even as you mentioned earlier, the crisis hotline calls, no? Tumaas talaga. That's why kung titignan natin yung pag-seek ng help ng mga tao right now, mas naging madalas kasi they feel stuck when they were quarantined during that time, no, COVID-19. And ngayon there are mga tinatawag tayo na post-pandemic effect, no, or factor na nagdala din, no, kung bakit ang mga tao is mas nagiging aware sila or mas nag-explore sila regarding mental health.
Tulad nga po na nabanggit niyo po, Doc, no, marami pong nagpapakonsulta sa inyo, especially after the COVID-19 pandemic. So tingin niyo po ba, Doc, it's a good sign din na maraming lumalapit? Kasi ibig sabihin, hindi po sila, kumbaga parang na-ignore na nila yung stigma ng mga tao pagdating sa mental health. Na kapag kailangan nila ng tulong, lalapit sila sa mga mental health professionals.
Kung mapapansin mo din, no, during the pandemic and after the pandemic, mas dumami ang mga tao naging advocate ng mental health, no? So which means mas gumanda din ang status natin in terms of giving awareness or spreading the awareness in terms of mental health. And that's a good sign dahil na-recognize na natin bilang individual na kailangan natin ng tulong, lalo na kung it or with regards to our mental health.
Batay po sa inyong mga observations po sa inyong client consultations, may nakita po ba kayong recent shift and the trends? Pabata po ba ng pabata yung mga humihingi ng tulong? Or nahihiya pa rin po ba sila sa idea na lumalapit sila sa isang professional? Kapag personal niyo po sila nakakausap, parang nahihiya pa rin sila in some way.
Actually, napansin ko yan, no, na parang pabata ng pabata ang humihingi ng tulong. Marami sa kanila kasi, especially yung mga teenagers, no, or adolescent, mas open sila pagdating sa mental health issues. Dahil syempre number one, katulad na sinabi ko sa iyo kanina, yung social media.
no? When we open our Facebook, X, or Instagram, di ba? Marami tayong mababasa regarding mental health. And yung mga bagong resources, no? Such as yung mga bagong application regarding, let's say, mindfulness or let's say, mental health, yung application na nakapagpabook tayo ng psychiatrist, psychologist, or counselor. So, sobrang daming resources and means para maging aware na tayo regarding mental health. And totoo rin na marami pa rin na nahihiya when we talk about mental health, no? Lalo na yung mga nasa older generations na tinatawag. Kasi nga, we say may stigma pa rin sa Pilipinas or sa community natin. Pero slowly, the good thing here is that nakikita na natin, no, yung mga changes as people become more aware, no? Nagre-reach out na sila.
Maganda po yun, no, Doc, na unti-unting nagiging voluntary yung paglapit ng mga tao sa ating mga mental health services kapag kinakailangan po nila yan. And speaking of mental health services, dito po sa Pilipinas, di ba, meron po tayong iba't ibang klase ng crisis hotlines. So gaano po ba kahalaga ang pagkakaroon ng mental health helplines dito sa Pilipinas? And does it actually make a positive difference? Kasi may mga positive and negative reviews din po ako nakikita sa mga helplines. May mga natulungan naman daw, pero meron din naman nagsasabi na parang very scripted or by the books lang yung mga linyahan kaya parang wala lang din naitutulong. Thoughts on this, Doc?
To be honest with you, I have experience kasi with mental helpline, no? Mental health helplines. Kasi I've been part of the NCMH Crisis Hotline before. So para sa akin, napakahalaga ng mental helplines, lalo na sa mga moment of crisis. No, for example, lalo na sa Pilipinas, di ba? Marami tayong mga or daanan tayo ng mga natural calamities, lalo na bagyo, no? Ang mental health helplines or hotlines, they provide immediate support. So sa mga taong walang ibang malapitan or makausap, lalo na sa oras ng pangangailangan, okay? These helplines are or can offer emotional and psychological first aid, no? Give guidance at minsan sila yung nagsisilbing link para mag-seek tayo ng professional help. Talagang may positive impact itong mga helpline na to, lalo na the crisis hotline na meron tayo ngayon sa government, no? Kasi it's easy access, eh, di ba? Dial mo lang yung number, they will talk to you, they will help you and support you kung ano man yung pinagdadaanan mo. And there's a big difference kasi yung someone being alone or feeling alone and someone feeling heard, no? Doon nagkakaroon ng tinatawag na positive impact yung ating mga helplines.
Tulad nga po na nabanggit niyo po kanina, kumbaga band-aid solution po ito or kumbaga first aid rather, ito pong mga mental health helplines po natin. So, kasi alam naman natin na talagang ang pagsi-seek po ng medical help is talagang costly din po siya at some point. And Kung hindi man po siya expensive, talagang may babayaran ka pa rin po talaga. Hence, the rise of such helplines which are free and mostly easily accessible. So, can you consider helplines as an effective substitute to consulting with a medical professional?
Helplines are very helpful, pero hindi sila totally a substitute, no, for professional help. Kasi as I mentioned earlier, no, hindi siya treatment, alright? Pero it's first aid, no? Lalo na pag immediate yung pangangailangan natin. They are meant to be the first point of contact o responder para sa mga nangangailangan ng immediate support. Afterward, ang goal talaga ng helpline is syempre i-refer ang mga callers, no, para sa professionals for in-depth therapy or treatment, lalo na kung ongoing ang kanilang mga concerns.
Tulad nga po ng nabanggit nyo na may experience po kayo when it comes to these kinds of helplines. Can you take me to the process? Balikan po natin. How do professionals like you calmly handle distress calls? Ano po yung process ng isang tawag? Pwede niyo po bang i-share sa amin?
Sure. Let me give you a short <laughs> parang process, no, on how to handle mga distress calls. Sa distress calls, for example, may tumawag sa atin, no? A professional usually starts with or start by creating a safe and calming environment para sa caller. Yan ang number one na dapat tandaan ng as a responder, no? Syempre, they listen actively, right? Nagpapakita tayo ng empathy at tinutulungan natin ang caller na i-regulate ang emotions nila. Hindi dapat tayo nagmamadali, no, sa proseso ng pagre-regulate ng emotion or pagkausap sa caller, and it's about giving space sa caller para mailabas nila yung talagang nararamdaman nila during that time. Tinutulungan din natin sila to do some breathing exercises, no, para kumalma yung nararamdaman nila habang kausap natin sila.
Very important po yung part na nakikipag-empathize and sympathize po tayo sa ating callers po. Pero tingnan naman po natin yung on the other line, which is kayo po. Ano po bang nararamdaman nyo as someone na tumatanggap po ng tawag? Hindi po ba kayo nade-drain kapag nakakatanggap po kayo ng maraming sunod-sunod na distress calls?
When we talk about mental health responder in terms of crisis hotline, no, they are trained professionals, no, to handle those calls. And if there are things na, let's say, sunod-sunod na distress calls, no, may mga training din sila or ang mga responder on how to regulate din, syempre, yung sarili nila, di ba? Do some self-care activities, or let's say after a specific number of calls, they do some debriefings para at least mapangalagaan din nila yung sarili nilang mental health.
Can you say po na sa experience niyo po sa isang helpline is, kumbaga parang nag-deteriorate po ba or kayo personally nahirapan po ba kayo at some point na parang na-carry niyo po yung burden na dinadala ng caller niyo po?
Siyempre bilang tao, dumarating sa point na gano'n, no? Na parang mararamdaman mo yung nararamdaman din ng caller. Pero sabi ko nga, at the end of the day, there's a process or procedure, no, to do debriefing, no? So para at least mailabas mo din yung nararamdaman mo with your supervisor or your manager and mapag-usapan yung calls na yon. And after that, syempre ikaw bilang isang professional or trained responder, alam mo sa sarili mo on how to cope up, no? Or do some self-care activities para malabas natin yung stress na nag-gain natin through that call.
Balikan naman po natin ngayon, Doc, yung mga sinasabi ng iba na meron po silang negative experience when it comes to mental helplines. So, are mental health hotline operators prohibited from dropping a call? Bawal po ba silang magbaba ng tawag sa isang caller? Nagkaroon na po ba ng kaso na ganun? At may punishment po ba para sa isang operator na magbaba or babaan ng tawag ang isang caller?
Mental health hotline responders are trained not to drop calls, no? Siyempre kasi that's the crucial part, di ba? Na kailangan i-attend natin yung mga caller, lalo na kung nasa distress ang isang caller. Number one, tinutulungan nila hanggang masecure ang safety ng caller. For example, may mga self-harm activities during that time, no? Yun yung kailangan natin gawin. And then aside from that, the caller should or the responder should assess kung yung risk ng self-harm. In rare case, let's say walang choice ang responder tulad ng, for example, magkaroon ng technical issues, no? Doon nagkakaroon ng part na baka bababa yung call or maputol yung call. Pero sinisigurado ng mga helpline responders, no, or ng team nila, okay, na maibalik yung caller sa isang call or at least mai-transfer sa ibang professionals kung nagkaroon ng technical issues. And yun nga, as I mentioned, hindi talaga dapat ibaba ng mga mental health responder ang mga call.
It's good to know po na kapag may technical problem, talagang ginagawa niyo po ng paraan para maibalik po sila sa kanilang tawag para makapag-seek pa rin po sila ng mental care na hinahanap po nila. So, from the helplines, dayo naman po tayo, Doc, sa iba, sa kaso naman po ng face-to-face consultations with the patients. Ano po yung protocol niyo po when a client is clearly exhibiting self-harm tendencies, na parang nagpapakita siya ng tendencies na sasaktan niya yung sarili niya or mga tao sa paligid niya? Do you endorse them to be confined?
Kapag may mga obvious na signs of self-harm, importante ang immediate assessment ng risk level, no? Kung mataas ang risk na saktan niya yung sarili niya, ang number one, nire-refer ang client sa psychiatric facility para masecure ang kanilang safety or even in a general hospital, no? Which include possible confinement. Pero kung let's say manageable naman, maaaring bigyan ng safety plan or crisis intervention, then follow-up sessions for continued care ang ginagawa natin. We also involve the family members, no, para at least aware sila kung ano yung safety plan or intervention na pwedeng gawin in case na magkaroon ng incident of self-harm.
Kapag po malinaw na malinaw na parang mag-e-exhibit po siya ng self-harm tendencies, immediate po ba yung nagiging execution niyo po na kailangan i-refer kita kaagad sa isang psychiatric facility na hindi ka na makakaalis dito sa ano, after ng ating consultation, hindi na kita palalabasin kasi may banta sa sarili mo at sa ibang tao? Ganun po ba yung nangyari doon, Doc?
Normally, the protocol is we will talk the next of kin or the immediate family of that client, no? In a case kasi normally pag dumarating sa point na let's say isang teenager do may self-harm activity, ang kasama niyan lagi is the parents, no, or the family member, immediate family member. And then after the session, yun, doon natin kakausapin ang family member na kailangan dalhin sa psychiatric facility or in a hospital para mabantayan, okay, ang ating pasyente.
Ito naman po tayo, Doc. Medyo sensitive na question po. Have you ever talked with a patient na nakasurvive po ng attempt at his own life? Ano pong pakiramdam na may makausap po kayong ganong klase ng tao?
Yes, I had clients who survived suicide attempt or self-harm attempt, no? Mahirap at mabigat yung mga ganitong moments, to be honest with you. Pero it's also humbling kasi there are chance na makatulong ka dun sa mismong client mo o pasyente mo, no? To find hope again. And it's a delicate balance, syempre, ng empathy, support, and yung guiding them towards a healthier mindset.
Ito po bang, Doc, yung mga na-encounter niyo po na nakasurvive po sa kanilang suicidal attempts? Kumbaga parang nagbago po ba yung buhay nila? Parang na-realize nila na there's more to life, na ay, pwede ko pang ilaban tong buhay ko na hindi ko deserve mawala sa mundong ito nang ganun kaaga. Meron po ba sila parang change of heart after the experience, near-death experience?
To be honest with you, no, sa practice of clinical psychology, yung self-harm or suicide attempts, no, once na nangyari sa kanila yan, alright, kami as a practitioner or professional, there are times na bumabalik sa isip nila yung mga ganong situation. But as I mentioned earlier, ang Tungkulin namin is to guide them, di ba? To have a healthier mindset. And throughout the therapy sessions, syempre, doon mo sila tuturuan on how to cope up with this kind of mindset. And paunti-unti, nakikita mo yung changes sa pag-iisip nila. And yun nga sinasabi mo na change of heart, no? Yun yung magandang feeling para sa amin na paunti-unti nakikita mo yung pagbabago sa mismong tao o sa kliyente na ito na nagkaroon ng attempt previously.
Ito, bilang panghuli na lang po, Doc, paano po, kunyari, kung sabihin natin na meron tayong nakausap or naka-encounter po tayo ng tao na, kumbaga parang nandun na po siya sa edge na gusto na niyang saktan yung sarili niya para matapos na lahat ng problema niya. What is the best way to approach that kind of person? Ano po yung tamang pag-handle sa mga ganitong klase ng sitwasyon?
Syempre, number one, we need to be sensitive, no? Dahil hindi naman lahat ng tao pare-pareho na pinagdadaanan. Okay? And pangalawa, subukan natin makinig. Kasi ang mga taong nagkakaroon ng problema mentally, or let's say nagkaka-experience ng depression, anxiety, or even stress, no? They just want somebody to listen to them. Okay? And once we listen to them, let's say we empathize, di ba? And support them or offer support para at least malaman na nila na may mga tao na willing, no, na maging support system nila.
Yan, sabi nga natin, kindness and empathy goes a long way. And tulad nga rin po na nabanggit nyo kanina, Doc, no, ibang-iba po ang basta ka lang nakikinig ka lang ng ibang tao or yung pinapakinggan mo sila. Magkaibang-magkaibang bagay yung naririnig mo sila sa pinapakinggan mo sila. So ayan, nasa unang bahagi pa lang tayo ng ating usapang mental health sa Pilipinas. At marami-rami pa tayong tatalakayin next week. Paano nga ba dapat makipag-usap sa taong dumaranas ng mental distress? Pwede mo ba silang tanggihang kausapin? At syempre, sisilipin din natin ang epekto ng pag-usbong ng artificial intelligence sa mundo ng psychology. Ang pagpapatuloy ng ating usapang mental health, abangan next Sunday. At syempre, makakasama pa rin natin si Mr. Kurt Christian Arcangel, owner and chief psychologist ng CogniCare Psychological Center. Muli ako si Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At ito ang Expert's Opinion.